Ay, yum.
Ay! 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 Inubo na yan. Oh, uboy na yan.
Oh, ubo?
Ay! Ay! Ay!
Mayabang ka!
Ay!
Ah, aray! Aray!
Ah!
Aray!
Ay!
Aray! Aray! Aray!
Ay! <laughs> Gustong gusto mo nasasaktan, no?
Ay! Aray!
Ay!
Aray!
Gusto mo nasasaktan si Daddy?
Ay, nagigil siya. Ay, nagigil na.
Ay! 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 Ay!
Ay, nagalit. Ay!
Nagalit! Ay! Ay!
<laughs> Nagalit, nagigil. Ay, nagigil na. Aray! Aray! Aray!
Ay!
<laughs> Nagigil ikaw.
Yabang.
Nasaktan ako. Nasaktan ako. Alam mo yan? Nasaktan ako sa sipa mo. Ang sakit mong manipa. Ang sakit mong manipa. Sobrang sakit.
Kiss mo na si Daddy.
Kiss mo. Kiss.
Uy, ka-sweet naman ng bebe.
Thank you. Isa pa.
Ay, sana all. Pamilya.
Wow, ginawang chupon yung bibig ay yung pisngi ko.
Ay!
Sinupsop.
Ay! <laughs> Yabang ma.
<laughs>
Ay! Ang gigil. Ang gigil.
Tumunog pa. <laughs>
Kiss Daddy. Wow, so sweet.
Wow, ginawang chupon yung face ko. Ang sarap.
Sarap.
Ay!
Ay!
<laughs>
Ay!
Ay! <laughs> Nagbubuset o tatawa?
Busit na, ilamas na, tara. Ay!
Ano pa dito niya, loves? Namaga.